Hello, hello, hello. Magandang araw sa ating lahat. Salamat sa Diyos at natunghayan na naman natin ang isang magandang umaga, bagong araw, bagong pag-asa. Ayan, at shout out sa aking mga ka-OFWs. Naway nasa mabuti tayong kalagayan, saan man tayo nagtatrabaho, saan man bansa tayo naroroon, ay ito lang ang isipin natin, hindi ka nag-iisa. Kasama mo ang Diyos. Tiwala lang sa Kanya, anuman ang ating mga pinagdaraanan, lapit lang tayo sa Diyos dahil hindi siya nagpapabaya sa atin. At meron tayong pag-usapan, pero bago natin simulan ay kapag bago ka pa sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at magbigay din ng comments sa ating pag-uusapan ngayong araw na ito. At syempre, shout out din sa ating mga pamilya sa Pilipinas. Kumusta na po tayo dyan? Ay balita ko ay grabe daw ang init. Dito naman baliktad dahil ito umuulan, makulimlim. At naway itong ulan na ito ay pupunta sa Pilipinas. <laughs> O diba? So, meron tayong pag-uusapan ngayon tungkol sa tanong na ito. Bakit maraming OFW ang walang ipon? O, ayan. Although hindi lahat, dahil alam ko na marami ding nag-iipon, marami ding gumagawa ng kanilang mga proyekto at nagnenegosyo. Pero halos sa karamihan sa mga OFWs ay ito ang reklamo nila. Ang dami ko nang nakakausap ng mga OFWs. Siyempre, isa din ako doon. Sa tagal ko na dito sa Hong Kong, dito sa ibang bansa, ay wala din ako naiipon. Pero natuto na ako. Kaya nga, ito ay ipamahagi ko sa inyo itong magandang balita kung ano ba ang gagawin natin or ano ba ang mga dahilan kung bakit hindi tayo nakakaipon. Ay, so, ito ay isang paalala sa ating lahat At alam ko na makakatulong, magbigay ng konting paalala o konting payo sa ating lahat. So, ano ba ang mga dahilan bakit, unahin natin ito, itong dahilan bakit hindi tayo nakakaipon. Kahit tagal na natin dito sa ibang bansa ay alam ko na, alam na natin ito, pero paalala lang lalong-lalo sa mga bagong OFWs, dahil baka hindi nyo mamalayan ay tayo rin ang kawawa. O di ba? So, ito, una, ang isang dahilan ay ito, todo bigay sa lahat ng kagustuhan ng ating pamilya. Yung word na todo bigay, ayan. Mga kapamilya natin, itong mga immediate family natin, yung mga anak natin, asawa natin, mga magulang, mga kapatid, mama, pamangkin, at iba pa, yung extended family natin, mga kamag-anakan natin. Ayan, ito yung talagang sa kagustuhan natin, sa pagmamahal natin sa kanila, ay parang mahirap mahindian. Dahil siyempre lahat na nakatuon sa atin na wow, dollar siya. Kaya minsan ay sa kagustuhan nating mabigyan sila ng yung maranasan din nila yung ano ba yan, kunting kaginhawaan ay ayan, todo bigay. Hanggang hindi mo na namamalayan na ultimo sarili mo ay wala nang natitira sa iyo. Pati spiritual mong buhay ay napapabayaan mo na dahil sa wala ka ng oras, dahil subsob ka na sa iyong trabaho, kahit day off mo, nagtatrabaho ka pa rin para lang maibigay ang kagustuhan ng ating mga pamilya, ating mga mahal sa buhay. At ano ba ang kung halos lahat ay yun, nagkakaroon na tayo ng fatigue, nagkakaroon na tayo ng kuminsan nagre-resulta sa depression dahil pagod na pagod na ang iyong katawan, pagod na pagod ang iyong isipan, paano na naman mo ibigay yung sinabi sa iyo ng iyong mga kapamilya na eto, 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 eto. Eh sila ay nakaupo lang dyan na naghihintay, umaasa lang sa OFW na kamag-anakan o na anak o ate o nanay, ayan.
Umaasa sila, eh andyan ka na subsob na subsob sa trabaho. Kaya pag-isipan natin ito. Kung minsan naaabuso na ang mga OFW, believe it or not, naaabuso dahil nga sa kagustuhan natin, todo bigay talaga ang gagawin natin dahil gusto lang natin na ay paramdam sa kanila ang ating pagmamahal. At kung minsan, parang iyan na rin ang yung lalo na sa ating mga anak, eh, nire-replace dahil sa absence natin ay para mabayaran yung absence natin ay ibigay natin lahat. Now, hindi po masama yung nagbibigay. Hindi po masama tumutulong. Pero kailangan maging wise tayo. Kung hindi kailangan or kung pwede mong sabihin na wag muna, di magremedyo sila. Turuan mo din, turuan natin silang maghanap buhay, turuan natin silang magremedyo. Kasi kapag ganyan ang ginagawa natin, umaabuso talaga sila. At saka, ayan, ikaw ang kawawa hanggang sa nagresulta na sa lahat ng mga, yung minsan dahil sa pagod na pagod na tayo, halos 24 hours na magtatrabaho, ayan. Alam nyo, napapagod ang katawan. Kaya pag-isipan mo yan. Ang napaka-importante pa rin ang ating kalusugan, health is wealth. Kaya huwag mong abusuhin ang iyong sariling, yung katawan mo dahil napapagod yan. So, isipin natin ito. So, marahil ito ang isang dahilan bakit hindi tayo nakakaipon dahil todo bigay sa lahat ng kagustuhan ng ating kapamilya, mga pamilya natin. At pangalawa, ito, todo bili ng mga gamit na kahit hindi kailangan. <laughs> Ayan. Maraming may weakness dito, maraming relate dito ng mga OFWs. Diba? Kahit hindi kailangan, ayan, yung mga wagwagan dyan or mga gadget na halos gusto nating bilhin, ang lahat ng mga latest model. Ayan. So, isip-isip, pag hindi natin kailangan at habang meron pa tayong pwedeng ginagamit na cellphone natin. Ayan, pag habang pwede pa, di yun pa lang. Ayan. So, isip-isip, hindi masama yung magkaroon ka ng bago, pero dapat yung kailangan mo talaga. O, di ba? Kaya kapag ganito kasi, wala, imbes na yung iipunin natin, wala. At itong pangatlo, masyado tayong nagtitiwala sa ating mga kaibigan na ipagamit ang pangalan natin sa pag-uutang para sa kanila. Kung hindi, nakikihati tayo. Ayan. Marami nang nabibiktima dito, lalong-lalo na dito sa Hong Kong. At kaya wala na tayong naiipon dahil sa pagbabayad ng utang ng iba. Dahil nga pinagamit natin ang ating pangalan. Ayan. Kung yung iba nga nate-terminate dyan, swerte mo kung mabait ang amo. Pero ang dami nang nate-terminate dito sa dahilang pinagamit mo yung pangalan. Siyempre, ikaw ang iisturbuhin ng bangko dahil sa utang na yan. So, parang bangko na rin ang iyong pinagtatrabahuan dahil nga sa eto, masyado tayong nagtiwala. Now, kung maaari, kung hindi mo kailangan, iwasan ang bangko dahil hindi natin alam ay talagang malaki ang tubo nila. Parang sila na ang ano. Alam nyo, hindi lang ako nagsasalita dito, karanasan ko ito. Sa tagal ko na dito sa Hong Kong, talagang ganyan ang naranasan ko din itong mga dahilan ng ating walang naiipon. Ang pasalamat ko sa Diyos dahil kahit papaano ay nakapagpatayo din ako ng aking bahay at nakapag-aral na din ang aking anak. Dalawa lang aking anak, natapos na rin yung panganay, nagtatrabaho na rin. At ito, malapit na din yung isa. So, ito lang mga consolation ko, itong mga anak ko na aking pinapaaral. Kaya salamat sa Diyos dahil kahit papaano, wala man akong ipon, pero syempre, malaki na itong biyaya or blessing sa akin, itong mga anak ko. At yung aking naipatayong bahay. Hindi man maganda, pero may bahay. <laughs> Di ba? Okay, so, naranasan ko ang mga ito. Kaya, isip-isip, ano? Isip-isip tayo bago natin gawin ang mga bagay na pagsisihan natin sa bandang huli. So, Natapos natin, nakapagbigay ako ng tatlong mga dahilan. Of course, marami pang dahilan, pero ito ang mga major na dahilan kung bakit hindi tayo nakakaipon dito sa ibang bansa. Kung minsan nga ay, ayan, kailangan nating pag-isipan para hindi tayo uuwing kawawa. So una, ito yung mga dahilan, todo bigay sa lahat ng kagustuhan ng ating mga pamilya. Ayan, naibigay, nasabi ko na, paano lang natin ito. Summarize natin, todo bili ng mga gamit na kahit hindi kailangan. Ayan, isip-isip. At ito, masyado tayong nagtitiwala sa ating mga kaibigan na ipagamit ang ating pangalan sa pag-uutang. At sa bandang huli ay tayo ang kawawa. So ito yung mga major na tatlong dahilan na kung bakit hindi tayo nakakaipon. At ito, ano ba ang gagawin natin? Ito, anong ang mga solusyon or mga suggestion na gagawin natin? Una ay muna ito kung relate ka sa mga dahilan or mga dahilan na hindi ito yung mga suggestion ko sa ating lahat. At ito rin ay aking ginagawa na dahil ayan, kapag isip-isip na din ako, ano? So una ay ito, magdasal ka at hingin mo ng tulong ng Diyos para magsimula ka muli at magsimula kang mag-ipon kahit konti-konti lang. So magsimula ka. Anong gagawin mo? Sahuran mo ang sarili mo. Kahit konti-konti lang, buwan-buwan, at hindi mo mamamalayan, nakakapag-ipon ka. So, sahuran mo, kahit konti-konti lang, 500, 1,000, kahit 200, pwede basta meron kang buwan-buwan na iipunin. Hindi mo namamalayan ay nagkakaroon ka ng konting ipon para kahit anong mangyari sa mga emergency na kailangan mo ay meron kang dudukutin, o di ba? So, para din sa atin to. So, huwag kaligtaan hulugan ang iyong mga savings dahil para meron tayong dukutin sa oras ng pangangailangan. Ang sabi sa Proverbs or Kawikaan 21:5, ang sabi niya dito ay, ang mabuting pagbabalak ay pinapakinabangan, ngunit ang dalos-dalos Itong sa Proverbs 21, yung sa Tagalog hindi ko masyadong maano dito. Itong, the plan of the diligent leads surely to advantage, but everyone who is hasty comes surely to poverty. Biblical yan, yung magplano tayo. Okay? So, kailangang pag-isipan natin ito. So, magsimula kang sahuran ang iyong sarili. Okay, so pangalawa ay itong seek first the kingdom of God, or unahin mo ang Diyos sa lahat ng bagay. Ito yung sa Mateo 6:33, 6:33. Ang sabi dito, kaya unahin ninyo ang mapabilang sa kaharian ng Diyos at ang pagsunod sa kanyang kalooban, at ibibigay niya ang lahat ng pangangailangan ninyo. Sa English, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Promise yan, at hindi ho magkukulang ang Diyos. Hindi ang kanyang mga salita, ang mga pangako ay hindi niya pababayaan yan. Gagawin niya yan kapag tayo ay nagtitiwala at sumusunod sa Kanya. Pangako niya yan at tinutupad niya yan. So, magtiwala lang tayo. Sa tagal ko na dito sa Hong Kong, naging effective ito sa akin. Hindi ko pinabayaan manilbihan sa Diyos kahit sobrang ang aking pangangailangan. Nagtiwala ako sa Diyos at siya ang gumawa ng paraan para masagot niya ang aking mga pangangailangan. Hindi kailanman siya nagkukulang. Siyempre, ginagamit niya ang mga ibang tao para ikaw ay mabibiyayaan. Ginagamit na yung trabaho mo para i-bless niya ang work mo. Itong magbigay, itong magandang relasyon sa inyong mga amo para mapayapa ka at masaya kang nagtatrabaho. Ayan. At hindi ka niya pababayaan. Ipoprotect ng Panginoon ang iyong lahat ng iyong gagawin, lalo na sa inyong trabaho. At napatunayan ko yan sa halos Mahigit 2 dekada na dito ako sa abroad ay napatunayan ko kung paano niya sinunod ang kanyang mga pangako sa mga nagtitiwala sa kanya. Ganyan ang Diyos natin na buhay na ating pinagsisilbihan. Hindi niya kailanman tayo pababayaan sa lahat ng bagay. Yung mga pangangailangan, spiritual at physical, ay ang Diyos ang sumasagot sa ating mga pangangailangan. Kaya napakasimple man itong mga solusyon o mga paraan para tayo ay makapag-ipon. Meron din sa Bible yung sabi niya na ang mga langgam. <laughs> Ayan. Itong four things ito sa Proverbs 30:20, 24 to 25, sabi, "For things are small on earth, but they are exceedingly wise. The ants are not strong people." You see? Ano, hindi sila tao, pero but they prepare their food in summer. So, ayan, ito ay pwede ding ma-relate sa ating pag-iipon. So, habang may pagkakataon pa tayo, ay simulan na nating maging wise <laughs> sa pamamagitan ng ating pag-iipon kahit konti-konti. Hindi lang para sa atin to, para din sa ating mga mahal sa buhay. At kahit konti-konti lang ay kailangan simulan na natin. Maraming salamat at sana ay nakapagbigay ako ng kahit konting payo, konting paalala sa ating lahat, mga ka-OFWs, hindi lang sa mga OFWs, mga kaibigan, mga nanonood dito sa channel na to. Maraming salamat at hanggang sa muli. God bless. Ingat sa mga lakad at sa mga trabaho natin.